Kaugnay sa nasabing balita, inilunsad din ang kaparehong programa sa Mountain Province. Mga benepisyaryo, malaki ang pasasalamat sa pamahalaan dahil nakarating na rin sa kanilang lugar ang programa ng Pangulo. Si Valerie Jane Taguba para sa balita.
Opisyal nang inilunsad ang Benteng Bigas Program noong Agosto 13, 2025 sa NFA Warehouse sa Bontoc, Mountain Province sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Department of Agriculture at National Food Authority. Layon ng programa na mabigyan ng suporta ang mga magsasakang nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA ng Department of Agriculture. Ayon kay Jean Mayos, Section Head ng DA AMAD, bukod sa mga magsasaka, maaaring bumili din ang mga local government units ng bigas mula sa NFA at ibenta ito sa kanilang mga nasasakupan sa parehong abot-kayang presyo.
Ni LGU, mabalin met lang ag-avail ni LGU. Ni LGU, ti recipient na am-amin. Awan ti pilpilian na, ngem adda ti counterpart na nga 6 pesos and 50 centavos. No kayat ni governor or kayat ni mayor, isuda ti ag-avail idiay NFA, ngem parehas ni process, parehas. Agsurat da latta ken ni director.
Samantala, kinilala ni DA Mountain Province Provincial Officer Pedro Pinosan na kumatawan kay DA Cordillera Regional Executive Director Attorney Jeneline M. Dawayan ang sakripisyo at dedikasyon ng mga magsasaka.
Without the dedication and hard work of our rice farmers in sustaining the nation's food security, the PBBM program would not have been realized. Thus, the DA will continue to give back through interventions across the entire value chain, from production to marketing.
Kabilang sa mga nakinabang sa programa sina Josephine Wanawan mula sa Aklit Sadanga at si Bernadette Fueyas ng Tocucan, Bontoc. Anila, malaking tulong ang 20 pesos kada kilong bigas sa kanila na mga magsasaka.
Pasalamat ya na ta annanan 20 ay bagas ay naspuran na yan ano ka chay malim yan na makipilpilaan ta umanay as kanin mi ay pamilya. Yamayaman as nanay nangi ano kas nanay 20 ay pagasan na. Ay malim yan na inmaran as asan nay RQ.
Wen, salamat kini amin dagiti kua, kini presidente nga nangikua ditoy nga program, tapos dagitoy mangi agencies nga nangiumay ditoy Bontoc, tapos na kuan ti taga Mountain Province.
Ang Benteng Bigas Meron Na program ay bahagi ng inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mapanatiling abot-kaya ang mga pangunahing bilihin para sa lahat ng Pilipino. Ito si Valerie Jane Taguba ng PIA Mountain Province para sa PIA News Cordillera.
Benteng Bigas, meron na!